Nakiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa ikadalawamput walong founding anniversary ng National Youth Commission at sa pagdiriwang ng International Youth Day twenty twenty-three. Ayon sa Pangulo, inumpisahan ng kanyang amang si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang pagpapahalaga sa mga kabataan nang itatag niya ang Kabataang Barangay. Patuloy rin umano niyang sinuportahan ang kanilang kapakanan kahit nung siya ay congressman pa lang, hanggang sa siya ay maging senador sa pamamagitan ng kanyang mga inakdang batas, katulad ng National Youth Commission noong nineteen ninety-five.
The National Youth Commission on your twenty-eighth anniversary. On the National Youth Commission celebration of the International Youth Day two thousand twenty-three, I commend you for your initiative to gather our S K leaders. Mabuhay ang National Youth Commission, ang S K at lahat ng kabataan, ang mga tunay na pag-asa ng ating bayan. Mga makabagong leader na kabataan para sa ating makabagong Pilipinas.